Kabanata 29. Ang taong matigas pa rin ang ulo kahit paulit-ulit na sawayin ay biglang mapipinsala at hindi nagagaling. Kapag marami ang matwid, nagsasaya ang bayan. Pero kapag masama ang namamahala, dumaraing ang bayan. Ang umiibig sa karunungan ay nagpapasaya sa kanyang ama. Pero ang nakikisama sa mga babaeng bayaran ay lumulustay ng kayamanan niya. Sa pamamagitan ng katarungan, pinatatatag ng hari ang kaharian niya. Pero ginigiba ito ng humihingi ng suhol. Ang nambobola ng kapwa niya ay naglalatag ng lambat para sa paa nito. Ang masamang tao ay nabibitag ng kasalanan niya, pero ang matuwid ay humihiyaw ng may kagalakan at natutuwa. Nababahala ang matuwid sa karapatan ng mahihirap, pero walang pakialam dito ang masama. Pinasisiklab ng mayayabang ang galit ng bayan, pero ang marurunong ay pumapawi ng galit. Kapag nakipagtalo ang matalino sa mangmang, may sigawan at laitan, pero wala ring kahihinatnan. Ang mga mamamatay tao ay napopoot sa sinumang walang sala at gusto nilang patayin ang mga matwid. Inilalabas ng mangmang ang lahat ng galit niya, pero nananatiling kalmado ang marunong. Kapag nakikinig sa kasinungalingan ng tagapamahala, magiging masama ang lahat ng lingkod niya. May pagkakatulad ang dukha at ang nang-aapi. Parehong pinagliliwanag ni Jehova ang mga mata nila. Kapag makatarungan ang hatol ng hari sa mahihirap, mananatiling matatag ang trono niya. Ang pamalo at saway ay nagbibigay ng karunungan, pero ang batang hindi sinasaway ay nagdudulot ng kahihiyan sa kanyang ina. Kapag dumarami ang masasama, dumarami rin ang kasalanan, pero makikita ng mga matuwid ang pagbagsak nila. Disiplinahin mo ang iyong anak at bibigyan ka niya ng kapayapaan at mapasasaya ka niya ng husto. Kapag walang pangitain, nagkakagulo ang bayan, pero maligaya ang tumutupad ng kautusan.